May mga lalaking hindi sinisira ng apoy. Sila ang tinuturuang tahakin ito ng walang takot. Magandang araw, mga ginoo. Kung isa kang lalaking Sigma, marahil napansin mo na ang buhay mo ay hindi tumakbo tulad ng karamihan. Ang iba, tila may shortcut sa biyaya, may suporta, may palakpak, may tuloy-tuloy na pag-angat. Ikaw, para kang hinila sa isang mas tahimik, mas magulong ruta na hindi mo hiningi, at madalas mong naitanong, bakit ganito? Ano ba ang intensyon sa likod nito? Ang totoo, hindi ipinapadala ng Diyos ang apoy upang sunugin ang isang Sigma. Ipinapadala niya ito upang ihanda ka sa lakas na hindi ibinibigay sa mga karaniwang lalaki. Ang unang yugto ng iyong paghulma ay hindi tungkol sa tagumpay, kundi tungkol sa pagiging hindi matinag. Habang ang iba ay inaakay ng papuri, ikaw ay itinulak sa katahimikan. Habang ang iba ay sinusuportahan, ikaw ay sinusubok. Habang ang iba ay binibigyan ng direksyon, ikaw ay binibigyan ng paghihintay. Hindi ito kaparusahan, ito ang pagbuo ng gulugod. Dito dumarating ang unang tunay na pagsubok, ang kakayahang lumakad sa gitna ng tukso at kaguluhan nang hindi nahuhulog sa dilim. Hindi mo ito mapapansin agad dahil ang pagsubok ay nakadisguise sa mga bagay na gusto mo, mga taong humahanga sa iyo, mga alok na tila maganda. Ngunit ang layunin nito ay isa, malaman kung kaya mong manatiling totoo kahit walang nakakakita. Karamihan sa mga lalaki ay nasisira sa bahaging ito. Isang papuri lang, nawawala na ang prinsipyo. Isang tukso lang, nadidiskaril na ang direksyon. Isang ilusyon lang ng kapangyarihan, nawawala na ang kaluluwa. Ngunit ang Sigma ay sinasanay ng iba. Hindi ka inilalagay sa apoy para lumambot, kundi para tumigas. Hindi ka itinago para maging mahina, kundi para lumakas. Hindi ka pinatahimik para mawala, kundi para marinig ang sarili mong tinig ng walang ingay ng mundo. Ito ang unang marka ng isang lalaking Sigma. Kaya mong lumakad sa gitna ng apoy at imbis masunog, mas lalo kang nagiging weaponized. Kapag naunawaan mo ito, magsisimula mong makita na ang unang yugto ng iyong paghulma ay hindi kawalan, ito ay pagsasanay. Hindi lang lakas ang hinuhubog sa isang lalaking Sigma. Kapag nalagpasan mo ang unang apoy, may susunod na antas na mas tahimik pero mas mapanganib, ang pagbibigay sa iyo ng mga susi, pero hindi ito yung susi ng mga opisina, sasakyan o prestihiyosong pinto. Ang mga susi na ibinibigay sa mga Sigma ay mas malalim, mas mabigat, at mas delikado. Ito ang mga susi ng pag-unawa sa mga tao, pagpasok sa kanilang kahinaan, pag-intindi sa mga lihim na mekanismo ng lipunan, pag-alam sa mga blind spot ng mga nasa kapangyarihan.
Pag-access sa mga lugar na hindi pangkaraniwang lalaki ang nakikita. Ito ang uri ng kaalaman na pwedeng bumuo o sumira ng isang buong sistema. At dito na nagiging seryoso ang pagsubok, bakit hindi agad ibinibigay ang mga susi? Dahil kapag ang ganitong antas ng impluwensya ay napunta sa maling tao, ang magiging bunga ay hindi tagumpay, kundi pagkasira. Kaya ang Sigma ay pinahihintay, sinusuri, tinatanggalan ng ego, pinapadapa, at muling pinatatayo. Hindi dahil masama ka, kundi dahil pinipino ka para sa impluwensyang hindi dapat gamitin para sa paghihiganti o kapalaluan. Kahit alam mong kaya mong kontrolin, manipulahin, at magdikta, sinusubok kung kaya mong hindi gawin iyon. Ang kapangyarihan kasing hindi nakikita ng iba ang siyang pinaka-tempting gamitin at ang pinakadelikado. Paano sinusuri ng buhay ang mga motibo mo? Dadaan ka sa mga sitwasyon kung saan alam mong kaya mong paikutin ang isang tao. Alam mong kaya mong gamitin ang kahinaan niya. Alam mong kaya mong manalo sa isang iglap kung gagamitin mo ang nalalaman mo. Alam mong may shortcut, pero kailangan mong pumili, integridad o kontrol. Ito ang moment na bumabagsak ang karamihan ng tao dahil napakasarap isipin na pwede kong gamitin ito. Pero ang Sigma ay hindi tinuruan para maging dominante. Tinuruan siya para maging responsable sa kapangyarihan. Ano ang totoong tanong ng Diyos sa yugtong ito? Kung ibibigay ko sa iyo ang impluwensyang hindi kayang bantayan ng iba, kaya mo bang hindi ito gamitin para sa sarili mo? Hangga't hindi malinaw ang sagot, hangga't may bahagi sa iyong gustong gumanti, gumanti ng panlalait, magpakitang gilas, maghari, hindi bubuksan ang susunod na pinto. Dahil ang second stage ay hindi tungkol sa having power. Ito ay tungkol sa being worthy of it. Pagkatapos mong mabigyan ng mga susi, kahit hindi mo pa hawak ang buong kapangyarihan, may susunod na malinaw na katotohanang haharapin ang isang lalaking Sigma. Hindi ka ginawa upang mag-adapt, ginawa ka para mag-disrupt. Ito ang ikatlong yugto, ang pag-alis ng bawat bakas ng pagnanais na mag-fit in. Ito ang mahirap tanggapin. Kahit gaano ka katalino, kahit gaano ka kalakas, kahit gaano ka kalaya, natural pa rin sa tao ang gustong mapabilang. Sarap sa pakiramdam ang validation. Comforting ang pagkilala, nakakaangat ang pagiging tanggap. Kahit ang isang Sigma sa mga unang yugto ng buhay ay mahihila pa rin sa ideya ng kailangan ko sigurong mag-adjust para tanggapin nila ako.
At dito, papasok ang brutal na pagsubok. Paano sinusunog ng Diyos ang desire na mag-fit in? Hindi sa teorya, hindi sa motivational quotes, kundi sa tunay na karanasan. Hindi ka nauunawaan ng mga tao, mali ang basa nila sa intention mo. Tinatawag kang weird, iba, masyadong intense, masyadong tahimik. Hindi ka sinasama dahil hindi ka on the same wavelength. May mga pinto na hindi ka tinatanggap. May mga grupong hindi ka kasya kahit anong pilit mo. Ang pakiramdam, parang ikaw ang inaayos ng mundo, hindi kabaliktaran. Pero hindi ito rejection, ito ay recalibration. Kapag gusto mong mag-fit in, nagbabago ka. Hindi mo namamalayan, pero pinapalambot mo ang standards mo, kinakalma mo ang boses mo, binabago mo ang likas mong intuition, pinipigil mo ang instinct mo, nililimitahan mo ang lakas mo, at kapag nangyari iyon, tapos ka na. Dahil ang isang Sigma na gustong mapabilang ay hindi na threat. Nagiging bahagi na siya ng system na dapat niyang baguhin. Ano ang ginagawa ng Diyos dito? Inihihiwalay ka niya, hindi para maging loner, kundi para alisin ang pag-asa mo sa validation. Ginagawa kang immune sa social pressure, ginagawang irrelevant sa'yo ang approval, ginagawang walang saysay ang groupthink. Hanggang sa dumating ang sandali na kahit tanggapin ka nila, hindi mo na iyon hinahanap. Sa puntong ito, nagsisimula kang tumayo sa totoong identity mo. Hindi bilang tagasunod, hindi bilang pleaser, kundi bilang disruptor na kayang baguhin ang silid sa mismong pagpasok mo. Ito ang ikatlong marka ng isang Sigma. Hindi ka umaayon, inaayon mo ang mundo sa direksyong kailangan nitong puntahan. Maraming lalaki ang nagiging malakas kapag may nanonood. Mas matapang sila kapag may sumusuporta. Mas inspired sila kapag may pumapalakpak. Pero ang Sigma, hindi niya natututunang lumakas sa gitna ng crowd. Natuto siyang lumakas sa gitna ng kawalan. Ito ang ikaapat na yugto, ang pagsubok ng katahimikan. Ang pagsubok na nagpapabagsak sa karamihan, hindi ito ingay. Hindi ito kahirapan, hindi ito problema. Ang pinakanakakawasak para sa maraming lalaki ay ang kawalan ng tugon. Walang feedback, walang papuri, walang gumugulat sa gawa mo, walang sumusuporta, walang pumapansin, walang nagsasabing ituloy mo lang. At dito madalas gumuho ang mga mahina. Kapag walang validation, bumabagal. Kapag walang humahanga, humihina. Kapag walang nanonood, tumitigil. Dahil ang lakas nila ay hindi galing sa loob, galing sa audience. Pero ang Sigma ay ibang klase. Hindi ka sinasanay ng Diyos para maging artista. Sinasanay ka niya para maging armas. At ang sandata ay hindi umaasa sa palakpak. Umaasa ito sa layunin. Kaya sa yugtong ito, mararanasan mo ang mga proyektong hindi pinapansin, Mga ideyang walang pumapansin, mga pagsisimula na walang sumasabay, mga tagumpay na walang nakakapansin, mga araw na parang walang nakakakita sa hirap mo, hindi dahil walang kwenta ang iyong ginagawa, kundi dahil tinuturuan kang maging independent sa papuri. Ang totoong tanong sa stage na ito, sino ka kapag walang nakakakita? Kung ikaw ay kumikilos para makita, madaling itumba ang ego mo, madaling manipulahin ang motibasyon mo, madaling gamitin ang papuri laban sa'yo. Pero kung kumikilos ka para sa misyon, walang makakahadlang sa'yo kahit katahimikan pa ng buong mundo. Bakit kailangan ito? Dahil sa sandaling umangat ka, darating ang panahon na kakailanganin mong magsalita ng katotohanan kahit wala nang pumapalakpak. At mas masakit pa, kapag ang dating pumapalakpak ay sila ring unang babatikos sa'yo kapag hindi mo na sinabi ang gusto nilang marinig. Kung hindi ka handa, magiging alipin ka ng opinyon. Pero kung malakas ka sa katahimikan, hindi ka mabibili, hindi ka mapipihit, hindi ka matitinag. Ito ang ikaapat na marka ng isang Sigma. Kahit tumigil ang mundo sa pagpalakpak, hindi tumitigil ang kanyang hakbang. May mga lugar sa mundo kung saan hindi pwedeng magtagal ang karaniwang lalaki, hindi dahil mahina sila, kundi dahil ang sistema mismo ang kumakain ng espiritu. Ito ang ikalimang yugto ng Sigma, ang pagsubok ng integridad sa gitna ng kapaligirang ginawa para dungisan ka. Ang mundo ng kasinungalingan at karangyaan, may mga silid na puro ngiti sa harap, pero puno ng pagtataksil sa likod. May mga industriya na mukhang elegante, pero nabuo sa peke. May mga taong mukhang mabait, pero nakabalot sa sariling agenda. At dito, inilalagay ang Sigma, hindi para masira, kundi para makita kung kaya niyang maging totoo sa lugar na naging normal ang pagiging pekeng mabuti. Habang ang iba ay nagtataasan sa pamamagitan ng pagsisinungaling, pagko-connive at pagbebenta ng sarili, ang Sigma ay sinusubok kung kaya niyang umangat ng hindi isinusuko ang kaluluwa niya. Ang pagsubok ay hindi grand, minsan simpleng sitwasyon lang. Trabaho kung saan lahat ay naglalaro ng fake it till you make it. Relasyon kung saan ang manipulasyon ay tinatawag na pagmamahal. Mga grupo kung saan ang shortcut ang tinuturing na talino. Mga oportunidad na may kapalit na hindi mo agad nakikita. At tatanungin ka ng buhay, susunod ka ba sa agos o tatayo ka kahit mag-isa? Most men follow the system. They compromise, they justify, they bend, they survive, but lose themselves. Pero ang Sigma, hindi siya sinasanay upang mabuhay sa sistemang bulok. Sinasanay siya upang basagin ito. Kaya brutal ang stage na ito. Bago ka ilagay sa mas mataas na posisyon, kailangan munang makita kung kaya mong maging tapat kahit walang gantimpala. Kung kaya mong tumanggi kahit lahat ay pumapayag.
Kung kaya mong sabihin ang totoo kahit masakit, kung kaya mong maging malinis kahit marumi ang paligid, ang integridad mo, ang tanging armas mo sa mundong ginawang laro ang kasamaan. Kung hindi ito matatag, madali kang mareprogram ng sistema, madali kang mauto, madali kang mabili. Ang tanong na sinusubok sa'yo sa stage 5, kapag lahat ng nasa paligid mo ay yumuko, kaya mo bang tumayo? At kung ang sagot ay oo, hindi dahil may nanonood, hindi dahil may reward, kundi dahil iyon ang tama, doon ka magiging lalaking hindi kayang bilhin, hindi kayang tiklupin, at hindi kayang baluktutin. Ito ang ikalimang marka ng Sigma. Ang kanyang integridad ay hindi napipilay ng kapaligiran. Siya ang nagpapalit ng kapaligiran. May mga lalaking ipinanganak para sundan ang yapak ng mga nauna sa kanila. Pero ang Sigma hindi kailanman kabilang sa grupong iyon. Ito ang ika-6 na yugto, ang pagsubok ng pagputol sa mga lumang pattern at generational cycles. Ang lihim na paulit-ulit na hindi alam ng karamihan, maraming lalaki ang nabubuhay ayon sa script na hindi nila isinulat, galit na minana, takot na hindi kanila, katahimikang galing sa henerasyong hindi marunong magpahayag, responsibilidad na hindi sa kanila nagsimula, trauma na ipinasa sa dugo, hindi sa karanasan. At dahil hindi nila alam, inuulit nila ang parehong pagkakamali sa relasyon, sa pera, sa pag-iisip, sa asal. Pero ang Sigma, may kakaiba siyang gift. Nakikita niya ang dysfunction bago pa ito sumabog. Hindi niya ito alam sa simula, pero nararamdaman niya. May kutob siyang may mali kahit hindi niya maipaliwanag. At iyon ang unang senyales na hindi siya ordinaryo. Pero ang pagkilala sa pattern ay simula pa lang. Ang tunay na laban ay ang pagputol nito. At ito ang dahilan kung bakit napakahirap ng pagsubok na ipinapasa sa isang Sigma. Dito papasok ang mga mararaming sitwasyon na unti-unting inihihiwalay ka sa mga taong mahal mo. Tinatanggal ka sa mga environment na kinasanayan mo. Pinaparamdam sa'yo na iba ka sa pamilya o komunidad. Pinapaharap ka sa sakit na hindi mo sinimulan. Hindi ito pagpaparusa. Ito ay surgical extraction ng mga lumang pattern na nakakabit pa sa sistema mo. Pinaparanas ito ng Diyos sa Sigma dahil kung ang mga minanang sugat ay nakatanim pa rin sa reaksyon mo, pagdedesisyon mo, paghawak mo sa kapangyarihan, pagtrato mo sa mga tao, pagbuo mo ng sarili mong kaharian, dadalhin mo lang ang parehong sakit sa susunod na henerasyon. Hindi ka itataas ng Diyos para ulitin ang lumang cycle. Itataas ka niya para tapusin ito. Ang laban ay hindi sa labas, nasa loob. Ang Sigma ay hindi nakikipag-away sa ibang tao. Nakikipaglaban siya sa bersyon ng sarili niyang na-program ng sakit na hindi niya ginawa.
Ang takot na hindi kanya, ang galit na hindi niya sinimulan, ang linya ng pagdurusa na kailangang matapos sa kanya. Kapag nalampasan niya ito, siya ang nagiging blueprint, hindi biktima. Siya ang unang sumira sa pattern para ang mga susunod sa kanya ay may bagong simulang hindi puno ng sugat. Ito ang ika-6 na marka ng Sigma. Hindi niya inuulit ang nakaraan, ginagawa niyang imposible itong bumalik. Ang ikapitong yugto ng isang lalaking Sigma ay ang yugto na halos walang gustong daanan pero lahat ng tunay na pinuno ay hindi makakaiwas dito. Ang pagsasanay sa mga kaaway na hindi ordinaryo, hindi bashers, hindi inggitero, hindi maliliit na karibal, kundi mga sistema, institusyon, taong may impluwensya at mga puwersang marunong manira ng nakangiti. Bakit napakaaga at napakabrutal ng pagtikim ng pagtataksil sa Sigma? Dahil ang kaaway ng hinaharap mo ay hindi basta-basta. Hindi sila haharap sa'yo ng diretso. Hindi sila sisigaw, hindi sila hahawak ng sandata. Sa halip, papalakpakan ka nila habang binubuo nila ang pagbagsak mo. Ngingitian ka nila habang sinusukat ang kahinaan mo. Yayakapin ka nila habang tinatandaan ang butas mo. Tatawagin ka nilang kaibigan habang tinitipon ang bala laban sa'yo. Kaya ang Diyos ay nagbibigay ng maagang exposure sa ganitong klase ng laban. Hindi dahil cruel siya, kundi dahil kailangang maging immune ang Sigma bago pa dumating ang tunay na digmaan. Ang pagtataksil ay hindi event, training ito. Kapag sinaktan ka ng kaibigan, kapag nilinlang ka ng taong minahal mo, kapag ginamit ka ng taong sinuportahan mo, kapag minamaliit ka ng taong tinulungan mo, oo, masakit. Pero para sa Sigma, may mas malalim itong layunin. Tinuturuan ka nitong magbasa ng motibo, hindi salita, makita ang intensyon, hindi ng ngiti, basahin ang enerhiya, hindi "I care for you." Intindihin ang pattern, hindi pangako. Ang karaniwang lalaki ay nadadala ng salita. Ang Sigma ay natututo sa enerhiya. Ito ang gusto ng Diyos, psychological at spiritual warfare. Sa yugtong ito, mararanasan mo rin ang biglaang pagkalungkot na walang dahilan, insomnia o matinding pagod, pakiramdam na parang walang direksyon, katahimikang parang God left you on read, mga pangyayaring nagpapahina ng loob mo. Hindi ito malas, hindi ito random, hindi ito pagkasira, ito ay calibration. Kung hindi ka sasanayin sa ganitong klaseng digmaan, paano ka magsisilbi sa mga mesa kung saan ang mga ngiti ay kasing talim ng kutsilyo?
Bakit kailangan ito? Darating ang panahon na ang boses mo ay magiging banta sa malalaking agenda, mapang-abusong leader, sistema ng kasinungalingan, grupo ng mga taong gustong manatili sa kadiliman. Kung marupok ka, masisira ka. Kung emosyonal ka, madadala ka. Kung naive ka, lulunurin ka nila. Pero kung nalagpasan mo ang stage na ito, hindi ka na basta tao, ikaw ay sandatang hindi nila kayang basagin. Ito ang ikapitong marka ng Sigma. Ang taong minsang pinagtaksilan ng sobra, nagiging imposibleng lokohin sa hinaharap. Sa ikawalong yugto ng paghulma sa isang lalaking Sigma, may isang kakaibang aral na hindi tinuturo ng mundo. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi lang tungkol sa lakas, kundi tungkol sa awa na kontrolado at may direksyon, hindi malambot, hindi mahina, hindi paawa, kundi awa na may wisdom, timing, at purpose. Ito ang tinatawag na estratehikong awa, at ito ang katangian na naghihiwalay sa isang mandirigma sa isang tunay na pinuno. Bakit kailangan ng Sigma ang ganitong uri ng awa? Dahil natural sa Sigma ang maging matatag, diretso, hindi natitinag, walang pasensya sa kalokohan, hindi takot mangwasak ng maling sistema, ang lakas niya ay matalim. Ang prinsipyo niya ay matigas, ang isip niya ay analytical. Kapag hindi ito na-balance, pwede siyang maging sobrang brutal, sobrang diretso, sobrang detached, sobrang malamig, sobrang critical, at kapag ganoon, nagiging mandirigma siya, pero hindi pinuno. Hindi ito ang gusto ng Diyos. Kaya pinapadaan siya sa mga sitwasyong kabaligtaran ng likas niyang ugali, mga sitwasyong kailangan niyang kumalma kahit gusto niyang sumabog, kailangan niyang tumahimik kahit may kaya siyang ipakitang lakas, kailangan niyang maintindihan ang tao kahit mali sila. Kailangan niyang magpigil kahit kaya niyang maghiganti. Kailangan niyang maghintay kahit gusto niyang resolbahin agad. Ito ang pinakamahirap para sa isang Sigma dahil natural sa kanya ang solve, cut, move on. Pero dito, pinipilit siyang pause, observe, choose, empathize. At masakit iyon. Parang pinipigil ng Diyos ang lakas mo para mahasa ang puso mo. Ano ba ang estratehikong awa? Ito ay hindi pagiging soft, hindi pagpapatalo, hindi pagiging nice guy. Ito ay ang kakayahang pumili ng away na may saysay. Hindi umatake kahit kaya mo. Hindi maghiganti kahit may rason ka. Unawain ang kahinaan ng iba nang hindi nalulunod dito. Gumawa ng desisyon na mabigat pero makatarungan. Magpatawad kapag iyon ang mas matalino, maging matapang at makatao ng sabay. Ang estratehikong awa ay kapangyarihang may direksyon, hindi emosyon, kundi strategy. Bakit kailangan ito sa Sigma? Dahil darating ang panahon na bibigyan siya ng impluwensyang makakaapekto sa libo, responsibilidad na mas malaki kaysa personal niyang kagustuhan.
Mga taong susunod sa kanya, hindi dahil takot, kundi dahil iginagalang siya. Kung puro lakas siya, sisira siya. Kung puro awa siya, malulunod siya. Pero kung may estratehikong awa, siya ay magiging leader na kayang magbuwag ng bulok, kayang magtayo ng bago, kayang magtakda ng kahulugan ng tunay na kapangyarihan. Ito ang ikawalong marka ng Sigma. Hindi lang siya matapang, may puso siyang hindi natatalo ng kapangyarihan. Sa ikasiyam na yugto ng paghulma sa isang lalaking Sigma, may isang katotohanan na hindi kayang tanggapin ng karamihan. Hindi ka ginawa para sa entablado, ginawa ka para sa trono na hindi nakikita. Ang mundo ay puno ng mga kalalakihang gustong mapansin, mga taong sabik sa spotlight, validation, likes at pagpupuri. Pero ang Sigma, ibang disenyo niya. Hindi siya itinataas para maging celebrity, hindi siya ginagawang icon, ginagawa siyang hari na gumagalaw sa anino, hindi tagapag-aliw ng madla. Bakit pinapanatili sa shadow ang Sigma? Dahil ang kapangyarihang nakikita ay madaling sirain. Konting iskandalo, bagsak, konting kritisismo, uga agad, konting pampublikong galit, tapos na ang karera. Pero ang kapangyarihang hindi nakikita, hindi nagigiba, hindi natitinag, hindi nila kayang targetin kasi hindi nila alam kung saan nagmumula. Ito ang uri ng kapangyarihang ibinibigay sa Sigma. At dito papasok ang matinding pagsubok, ang pagsasanay sa pagiging invisible. May mga panahong wala talagang napapansin sa ginagawa mo. Hindi ka kinikilala kahit obvious ang effort mo. Tinatanggal ka sa spotlight kahit ikaw ang nagtrabaho. Hindi ka binibigyan ng credit. Hindi ka pinapansin kahit nasa tama ka, at masakit yon, lalo na kung sobrang laki ng binigay mo. Pero ito ang dahilan, tinuturuan kang maging immune sa pangangailangan ng pagiging seen. Kapag hindi mo na kailangan ng spotlight, hindi ka na nila kayang kontrolin. Bakit gustong tanggalin ng Diyos ang ego ng Sigma? Dahil ang taong kailangan ng papuri ay madaling manipulahin, pero ang taong hindi umaasa sa validation ay hindi kayang bilhin o takutin. Hindi mo kayang i-blackmail ang lalaking hindi nakatali sa opinyon ng iba. Hindi mo kayang ipitin ang lalaking hindi nangangailangan ng fans para kumilos. Hindi mo kayang iligaw ang lalaking ang misyon ay hindi nakatali sa visibility. Ito ang ginagawa ng Diyos. Tinuturuan kang mag-operate ng may epekto kahit wala ka sa spotlight. Ang resulta, nagiging kang matalas, tahimik, malalim, hindi mauto, hindi mababasa, hindi nakakahon sa ideya ng fame. Habang ang iba ay busy magpasikat, ikaw ay busy magpalakas. Habang sila ay nag-aagawan para mapansin, ikaw ay nagtatayo ng pundasyon. Habang sila ay naglalakad sa entablado, ikaw ay naglilipat ng mga piraso sa board na hindi nila nakikita.
Ito ang ika-9 na marka ng Sigma. Hindi siya ginagawa para maging idolo. Ginagawa siya para maging haring walang nakakaalam na naghari na pala siya. Sa ika-10 yugto, may isang napakahalagang katotohanan tungkol sa isang lalaking Sigma na hindi agad nakikita ng iba. Ang pag-angat niya ay hindi idinisenyo para sundan, gayahin o ulitin. Maraming lalaki ang naghahanap ng formula. Paano ba maging successful? Ano ang step-by-step? Ano ang sikreto? Pero ang Sigma, walang template, walang blueprint, walang pattern na pwedeng i-replicate at hindi dahil magulo ang landas niya, kundi dahil sadyang ginawa ng Diyos na kakaiba ang kwento niya. Bakit hindi binibigyan ng Sigma ng straight path? Habang ang iba ay may mentors, support o community, ang Sigma ay madalas mag-isa, walang gabay, walang step-by-step, walang manual, walang certainty, walang assurance. At oo, minsan nakakapagod yon, pero hindi ito kaparusahan. Ito ang pagbuo ng isang leader na hindi nakadepende sa sistema. Kapag ang journey mo ay hindi linear, nagiging malikhain ka, nagiging matatag ka, nagiging maparaan ka, nagiging unpredictable ka. At ang pagiging unpredictable ang pinakaayaw ng mundo dahil hindi ka nila kayang kontrolin. Ang kakaibang paraan ng bagal ng Diyos, bakit parang laging delayed ang tagumpay ng Sigma? Hindi agad umaangat, laging nauuna ang sakit bago reward, paulit-ulit pinadadapa, parang laging may pinipigil, parang laging may invisible ceiling. Nararamdaman mo yan, di ba? Pero ang totoo, hindi niya pinapabagal ang pag-angat mo. Pinoprotektahan niya ang uniqueness ng kwento mo. Kapag masyadong maaga kang umangat, magiging trend ka lang, magiging style, magiging persona na pwedeng gayahin. Ayaw iyon ng Diyos. Gusto niyang ang pag-angat mo ay hindi peke, hindi performance, hindi nabibili, hindi scripted, hindi pang content, hindi pang viral, kundi tunay. At ang tunay ay hindi basta nangyayari, hinuhubog, tinatagal, pinipino, ang kapangyarihang hindi matutularan. Kapag dumating ang panahon na umaangat ang Sigma, mapapansin ng mundo na iba siya. Hindi dahil nagyabang, hindi dahil sumikat, hindi dahil lahat ay impressed, kundi dahil ramdam ang bigat ng pinagdaanan niya kahit hindi niya ito ikwento. Makikita ito sa presensya niya, paraan niya magdesisyon, tahimik niyang confidence, paraan niyang humawak ng responsibilidad, mismong aura niya. Ang mga tao ay susubukang gayahin ang kilos mo, pero hindi nila makukuha ang core mo dahil ang core mo ay nabuo hindi sa followers kundi sa apoy. Ito ang ika-10 marka ng Sigma. Ang pag-angat niya ay hindi trend, isa itong phenomenon na hindi mauulit.